Kanihara ni diri sige kasangit guys ba, pero wa gid nako bali panumbalinga mga kayuski. Ang resulta na kaprank ha, bato. Uy, dako oh. Ah, grabe.
Kami.
Yan mga kayuski oh.
Siyempre, ako na na.
Lipti.
Ako na.
Yan guys.
Mahal kayo.
Mga bigas guys, mahal. Oh. Dito, dito tayo sa mga chocolate area mga kayuski. Good morning mga kayuski. For today's video ay nasa fishing ground na naman tayo guys. At nag-sit up tayo mga kayuski, no. Time check is alas tres ng umaga. Kaya samahan nyo kami ulit sa aming fishing adventure mga kayuski. Pero bago yan, sa hindi pa nakapag-subscribe mga kayuski, sana i-subscribe nyo ang ating, humingi ako ng pabor no, na i-subscribe nyo ang ating munting YouTube channel. Right, abang-abang lang at click the notification bell para updated kayo palagi sa mga videos nating upload guys. Yan mga kayuski, abang-abang lang sa kaganapan guys dahil nag-sit up pa tayo no. Tapos na ang sit up guys. Oh. Ang kasama ko andun. Yan mga kayuski. Umpisa na tayo magpain no. Ito ang pain natin guys. Yan. Yan mga kayuski. Pain tayo ng kalagay dito. Right. Abang-abang lang guys no, dahil makadali rin tayo maya mga kayuski. Sigurado yan. Walang kaduda-duda guys. At sana patuloy niyong suportaran ang ating YouTube channel guys.
Mga kayuski natin dyan. Ang problema, saan tayo tatapon dito guys? Okay guys, abang-abang lang. Yan mga kayuski, nahagis na. Ha?
Buktok daw.
Ang?
Yang kuan, kuan to ba ito ba nang sa ko yang kuan?
Yun mga kayuski, naka-plaster na no. Yan. Abang-abang lang guys sa katakot-takot na bakbakan mga kayuski. Yan mga kayuski. Wala pang sibad ay. Siguro maya-maya pa ito guys. Kaya antabay lang no mga kayuski natin dyan. Relax lang tayo. Ha? Gamay. Aji.
Kano?
Aji. Aji.
Kamay ko nga ito mo.
Aji gani. Tambaka.
Ah, gamay.
Sangit pa.
Bakit ko? Ay na lang na eh.
Ana mga sugod guys. Kanihara ni diri sige kasangit guys ba, pero wa gid nako bali padumbalinga mga kayuski. Ang resulta na ah kadanlog. Danlog kay guys. Tambaka. Matambaka mga kayuski no. Anak lang na ba? Ginagmay lang. Pero kubit na unya guys. Dinagko na na. Aw. Anak man na guys. Paunta guys. Paunta mga kayuski.
Mao ning paon na mo diri mga kayuski oh. Ito yung pain natin guys, no. Ito yung pangpasabog. Right. Ito ang buhay namin dito guys. Pang ano ng stress. At ito yung shrimps mga kayuski. Oh. Sana mamaya mga kayuski malaki na, no? Para everybody happy ba? Yan guys. Okay guys, hagis tayo guys. Yan mga kayuski. Kape muna tayo guys. Dahil wala pang dalaw. Kape muna mga kayuski. Right mga kayuski. Siyempre, ang partner ng coffee, alam mo na. Yan guys. Kabato.
Nakita ba to?
Oo.
Ano ba to?
Nasaan eh? Naana po'y kuan oh.
Kasi
Nasangit na pod sa kuan. Kasi kang angga na.
ha?
Oh.
Ito man. Ay, natanggal.
Daw, kuha.
Ha?
Yan. Dawi, mga kayuski. Baka prank ha? Bato. Uy, dako oh.
Deputy!
Agrabi.
Agar kami.
Yan, mga kayuski oh.
Kita naglaba ani?
Siyempre, ako na na.
Lipti. Ah.
Ako naglabay. Deputy!
Agrabi.
Agar kami.
Yan, mga kayuski oh.
Kita naglaba ani?
Siyempre, ako na na.
Lipti.
Ako naglabay eh.
Ah.
Sige lang, eh.
Ikaw.
Ako maglabay.
Yun ako pagantil.
Thank you, Lord. Ako tama. Ako labay mo ha?
Nakatong tanggalan eh.
<laughs> Naras daplin laging lipti.
Inga, inga ni no. Labi, ayun ako nasdapin ang lipstick. Uy, wala ko yun. Hinay ang kuwan niya, ying. Hinay ko yun. Hinay.
Asa na?
Nara.
Hinay mo tulo.
Hinay, ying.
Nasa daplin ang lipti. Tat kita kasi na daplin na di pa nakuhaon.
Pagtugan ni nako kuan. Pagtigad, pagtugan ni nako yung kanang usa nga na na kanang nakuha na pod ba nasangi. O kuan ko batiid kanang unsa no. Tingala lang ko nila.
Tama gid to, Ming. Pangan panganti lang.
Hinay hinay ay ying. Itik paspasan.
Katong imuha ying lipti man to.
Lipti to, no?
Kaya di paspasihin.
Hmm.
Kaya paspasihin.
Oh, wala gid to tagaan, Ming, pa no?
Wala ang tag-an.
Wala to tagaan. Eh, gamay ra gani taga niya.
Ya.
O, diretso pa no?
Oh. Hapit naman yung makabuhi.
Mapit na kabuhi.
Muntik na nakabitaw guys. Oh, tuara guys, bitaw na guys.
Ying panihon kay dano pagsabaw na kay kanin kaya ulam. Ano ka?
Yan guys. Lipti in the house mga kayuski. Right? Yan mga kayuski, malapit ng mag-umaga. Shout out sa inyong lahat no mga kayuski. Hindi pa tayo nakabuilo ng kuha guys. Right. Yan guys, malapit ng sumikat ang araw mga kayuski, ang sunrise. Salubungin natin yan guys doon, no? Oh. Yan guys. Time check is alas singko na ng umaga mga kayuski. Time check is alas singko ng umaga mga kayuski natin dyan. At malapit ng sisikat ang araw mga kayuski.
Oh, ito na makita ko na
Abang-abang lang. Yan guys. Patuloy pa rin tayo sa ating misyon mga kayuski. Wala pa kaming huli. Ang nakahuli ang ano lang, nag-iisang babae guys. Ah, makaulam lang tayo guys. Uwi na tayo.
Yan mga kayuski. Alright guys. Wala pang nagparamdam guys. Abang-abang lang tayo sa kaganapan guys. Dahil tiyak dawi tayo maya no guys. Yan mga kayuski yo. Pag lumubog ang floater natin guys, dawi yan guys. Okay. Yan guys. Ang mga kasama ko guys oh. Hindi pa nagparamdam guys no. Nag-iisang ano pa oh, lipti. Kaliwiti. Alright. Mga kayuski. Abang lang tayo no. Yan guys, di pa nalagdagan mga kayuski. Pasyal muna tayo mga kayuski no.
Ha?
Oh. Yan pa. Guys. Gamay naman gid og sulod ko do.
Gamay gani.
Eh sabi tama na ba?
Kuan man to ganina pero wala ko kuan.
Di purog.
Wala. Hindi akong giano, ano na dira.
Sa
Hindi na nako kay
ah, mga kayuski, pag maya-maya uwi kami guys, at pagka baka babalik kami mayang hapon mga kayuski, idugtong natin dito no. Guys. Ano tayo guys no? Pataw natin mga kasi floater oh. Andun, da, isa, dalawa, tatlo. Tapos andun ang isa. May matumal mga kayuski, palagi na lang matumal ay.
Ano ba? Ay, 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 no.
Yan mga kayuski. Sa wakas may dalaw din kay Yingbo no. Pero tagka, mantap guys. Ah, wa na gay pataw. Hinaya lang.
Hindi makayo.
Ah, tanggal. Ah, dilo taw na unta. Oh. Tanggal. Kusog bitaw kayo kuan. Oh, to ang bato, ang ang kuan natanggal oh. Basket.
Ha?
Basket oro oh.
Yan guys, no? Nakaalpas guys, malaki. Sayang guys, no? Sige lang. Sige lang guys. Baka hindi pa sa atin ba? Right. Yan guys. Patuloy lang tayo sa pagpipising mga kayungski. Dahil kunti pa ang huli ay. Kaya dagdagan natin guys, no? Right.
A few moments later.
Yan mga kayuski. Magandang hapon, no? Bumalik kami dito sa spot mga kayuski. Sana sa oras na to makachamba tayo guys. Pero medyo mahangin mga kayuski. Oh. Sige lang, tiis lang tayo guys.
Five minutes later.
Yan mga kayuski. Galing sa fishing spot. Buklo tayo guys, no? Zero. Dahil ano ang panahon mga kayuski. Grabing hangin. Kaya isama ko kayo sa ano guys, sa supermarket. Kaya samahan niyo ako doon mga kayuski. Koy! Koy! Hi sa sa vlog. Hi! Hi!
Hi!
Hmm. Ako si Din.
Ako si Di Globo.
Very good. Oh, gwapo daw siya mga kayuski, no? Oh. Gwapo talaga yan mga kayuski, oh. Oh. Daw. Ah, mga kayuski. Nandito tayo sa Big D guys. Big D mga kayuski. Pasok tayo doon mga kayuski, no? Yan guys, mga kayuski. Dahil hapon ng mga kayuski, paubos ng paninda guys, so mga karne guys. Dami, no? Tenderloin mga kayuski, oh, lomo. Right. Yan guys.
Mahal kayo.
Mga bigas guys, mahal. Oh. Dito, dito tayo sa mga chocolate area mga kayuski. Chocolate factory. Yun guys, oh.
Guys. Okay mga kayuski. Yan mga kayuski. Tapos na tayo sa ating pag-grocery mga kayuski, no? At kain tayo ng chocolate guys. Ah, ito. Big D, no mga kayuski. Every big day. Ay. Abang sa bahay mga kayuski. Okay mga kayuski, hanggang dito na lang ang ating video. Sa lahat ng subscribers, followers, viewers, maraming salamat sa inyong suporta, no? Sa patuloy niyong pagsuporta sa ating munting YouTube channel mga kayuski. At hanggang dito na lang. To God be the glory. Ug amping tang tanan. Bye bye.